Magluto tayo ng pansit, guys. Miki. Yan ang mga ingredients natin. Una ko munang lutuin yung kikiam. Pinirito ko muna siya. Tapos, ayan, set aside natin yan. Nag-gisa ako ng sibuyas, bawang. Yan. And after, nilagay ko na yung gulay. Repolyo lang nilagay ko. Yan. Lahat ng pampalasa, hinalo-halo ko dyan. Tapos, mekos-mekos lang. Dalian na lang ng kaunting tubig. Tinansya ko lang siya. Depende sa inyo kung gaano karami gusto niyo ilagay. Tapos, nilagay ko na rin yung pansit miki natin. Halo-haluin na lang din ulit para yung lasa niya is well combined. Yan. Halo na natin siya maigi. Nilagay ko na yung nakaset aside kanina na kikiam. And halu-haluin ulit natin siya maigi para lahat ng parts merong kikiam.
Oh.
Yan. Tapos, syempre, yan, tapos na yung ating pansit miki gisa.
My PANSIT MIKI GUISADO.